Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay mag-ocular visit tayo sa Pansol. And uh, kasi magkakaroon kami ng family bonding, uh, naisipan namin puntahan yung mga private resort doon para mas makita natin kung okay ba yung kanilang uh, resort kaysa dun sa online. Mas maganda kasi yung napupuntahan, di ba? So tara, puntahan na natin at to be continued tong aking video. Fast forward na natin, pupunta na tayo sa Pansol. Kasama ko nga pala ang aking kapatid dito.
Lakay?
Malawak pala, no? Malawak yung pool. Malawak yung pool.
Kuya Lakay?
So guys, itong resort na napuntahan namin is Manaig Street. Along the highway lang, malapit, kitang-kita. Bale guys, ito ay pangalawang uh, resort na napuntahan na namin. Yung unang resort kasi na pinuntahan ko, medyo maliit siya, kaya hindi ko na siya nabidyohan kasi hindi talaga magkakasya yung mga sasakyan namin kasi marami kami. Kaya hindi ko na siya nabidyohan. Pero katapat na katapat lang to ng L Square Private Resort. So yun guys, kung makikita nyo malawak ang area na to, maganda rin yung kitchen nila, merong water dispenser, refrigerator, and may lutuan na rin, no? Meron silang gas stove.
Ah, dalawang big size po.
Yan ma'am. Yung ilaw natin, yung ilawan natin.
Ah,
Yan ma'am.
ah, ito pala. Oo nga, no, malawak. Tapos ano, C R. C R nila. Oo. May T V pa. Aircon. May aircon.
May dalawang dolphin.
Ha?
Ito pala yung, yung may dalawang dolphin na nakita mo.
Yung, Dito may nakita kami
Ha?
Oo, ayun pa.
isa pang resort na isa lang din ang may-ari.
Tingnan mo. Pwede tumingin.
So ito pala ay tatlong rooms lang and
Isa naman ata may-ari na pa.
Ah, ito may
twenty-five packs lang ang pwede dito.
Ay, oo. Ito yung nakita ko.
Ayan, ang bata.
Ang lawak nito. Ang ganda.
Kaso lang, konti lang, mga puno.
Ha?
Konti lang, tatlong kwarto lang yan.
Ah, tatlong kwarto.
Oh, yun lang.
Ito, ito marami, ano.
Tingnan natin yung itaas nito.
twenty-five packs lang yan dyan, ma'am.
twenty-five packs lang.
Hmm, maliit lang yan.
Tingnan natin. Pwede po umakyat?
Pwede po, ma'am. Pwede po.
Tara, akyat tayo. Kaso yung parking dito, hindi kakasyang lahat.
Pero kung dalawa lang yung sasakyan nyo or tatlo, apat, I think kasya naman dito. Kasi yung sa amin, hindi kami kakasya dahil mga anim yung sasakyan di- namin.
So, nasa taas, sa baba, may dalawang malaking kama. Maganda dito, no?
Oo, malawak.
Kasi ito, malawak. Oh, pas may view pa. Oh, kita mo pa yung bundok.
Oh, yan, oh. Meron pa kaya sa yan.
Ah, may rooftop pa po.
Ay, oo.
Magkano po dito?
Ilang katao, sir?
Pa- parang mga forty, forty tayo.
eight and nine.
Ah, inaayos pa po ito.
Oh, ina inaayos nila.
Yung C R.
Tumawa, kwarto.
Tapos may C R pa ditong isa. Ay, malawak po. Tsaka mabango. <laughs> Malawak tsaka mabango.
Ang daming kwarto.
Ano po ito sa rooftop?
Hagdan sa bilyaran.
Ah, sa taas. Pwede pong tingnan? Uy. Ayos to. Ang ganda. May bilyaran sila.
So ayun guys, maganda dito at mukhang nagugustuhan ko to. Pero, pero meron na palang nakabook dito. Anyways, marami pa naman tayong pupuntahan. So tara.
Meron na po.
Ito naman po guys yung pangatlong resort na pinuntahan po namin, which is ka street lang din ito ng J Square at Villa Adela.
Parang kwarto niya.
Hindi ko po nakita yung pangalan ng kanyang resort pero magkakaratig lang po itong mga resort na to.
Ah, walang kwarto sa baba, which is kailangan namin ng kwarto sa baba dahil meron kami kasama mga senior citizen.
So ito, ito yung pool ng mga pang-kids and dun sa kabila naman yung pang-adult.
Ang kwarto po lahat ay nasa taas.
Oo.
Kailang,
Malalaki kwarto niyan.
kail-, kailangan natin ng kwarto sa baba, eh, gawa ng matanda.
Oo.
Ano?
Yung problema.
Yan ang problema namin eh.
Yung Paragan, may kwarto sa baba. Ba't na mo naman kwarto, mga kwarto?
O tara, tingnan na rin natin.
Picture na.
Ah.
Ah,
Nakalak lang yung isa na.
nakalak.
Nalak lang yung isa. Ganito din yan.
Ito.
Hmm, kapareho lang din po.
Ito, malaki itong malaki ang ano nito.
Oo nga po, ano, malawak po.
Hmm.
twenty-five pax yung sleeping capacity.
Hmm.
Ilang, ilang packs po ang pwede po dito?
Yung makakatulog ay twenty-five.
Ah, twenty-five.
Yeah. Ang extra mga ano to. No?
Mm-hmm.
Ito naman po yung pang-fourth na resort na napuntahan namin, ang Casa Alfredo.
Dito, dito naman pala nakatira si ma'am.
Opo.
Kaya kala ko maaabala namin kayo mamaya. Hindi naman pala.
May tindahan na rin po kami dyan. Ano po.
Oo nga, no, pag kailangan natin ng bumili, dito na lang bibili.
Dito na lang po kayo.
Ayos ah, may pwede mag-basketball.
Square po yung ano nyo.
Wow, ang lalim.
Yan yung pambata.
<laughs> Ang lalim.
seven to eight feet po, pero five feet lang po kinakarga namin by request naman din.
Ah, yan ang masarap mag-swimming. Malalim ano.
Gawa ni na Ino.
Ayun, doon, sa mababa.
Ayan po yung kiddie pool
Sa pambata.
Andun po yung court sa likod, tapos parking po yan.
Ano ang pinakadabas dito yung parking gawa ng...
Ah, ito parking.
Opo.
Oo nga, malawak yung parking nila.
Sa loob lahat. Kahit twenty to thirty po na sasakyan. Nasa loob. Ito po, three po
Ito naman yung mga kubo dito sa left side namin. May tatlong kubo dyan.
Pwede pong, pwede pong tulugan yan ng mga...
Yung kubo nga lang, hindi siya aircon.
Mm.
Pero meron namang electric fan sa loob ng mga kubo.
Tapos three rooms aircon po.
Good for forty packs din po ito.
Opo. Nan po may aircon. Ito po double deck na po yun.
Mm, ito po.
Opo. six to eight pack.
six to eight packs. Table tennis, meron sila.
Opo, billiard.
Ah, may billiards din po.
Opo.
Tapos pwede pong mag-video okay dito?
Opo, ma'am. Ano din naman po.
Takot ako dun ah.
Oo nga. <laughs> Oh, ayos ah, maganda.
Ayan, public C R po dalawa.
May public C R sila.
Shower. Shower.
Shower.
Dito po three rooms.
Malawak, no?
Nakasama po yan.
Opo. Ito po yung three rooms aircon.
Kasama pala ate.
Ah, kasama din po ito?
Opo. Pang-anim po yan.
Yung mga kubo po, may mga ano din po yun?
One po.
Ah, fan sila.
Ito po common C R ng dalawang room. Tapos master's bedroom may C R po yan. Yan po may C R sa loob.
May C R din po sa loob.
Opo.
Oo nga, no, malawak.
Bali lang ang kwarto to, ma'am.
Anim.
Ano na kwarto daw ate? Oo.
Malawak, ano?
Magkano, ma'am?
twenty. For twenty-two hours. Ayun pa po isa.
Ay, ito, ano lang. Puro.
Saka maaliwalas po.
Mm.
<laughs> Marami kang maikutan.
Pang fifth na resort na pinuntahan namin ang Janesville Resort.
Ay,
Napili naming date is June eight and nine.
eight po.
Actually, ang June eight and nine ay weekend, kaya mas mahal yung mga private resort.
Opo. Ay, parang nakita ko to sa Facebook. Ito nga na.
Pwede kang makatawad pa dito, makahingi pa ng discount dahil mabait naman yung caretaker dito and pagbibigyan ka naman nila kung ano yung inyong budget.
Ah, sadya pong gayon.
Medyo pricey lang talaga kapag mga weekend kasi napili namin weekend kami mag-swimming. The problem is hindi namin napili tong resort na to dahil hindi kasya yung mga sasakyan naming dala. And sabihin ko na rin sa inyo, pagpunta nyo dito sa Resurrection Street, doon kasi kami dumaan papunta dito sa Janesville Resort. Resurrection Street, medyo maliit lang yung uh, kalye nila dito, yung daan nila. So tara guys, hanap pa tayo ng resort.
Dalawa dito sa parking, ma'am. Tapos dyan lang din po sa may baba ng gate.
Oo, pwede.
Pwede naman po eh.
Opo.
Binubuksan naman po yan. Ito po, West Pool. fifty pack sleeping cup din po dito, ma'am, sa five room.
fifty packs.
Malalaki po yung mga kwarto.
Five feet po ito.
Problema lang dito, walang kwarto sa baba.
Oo nga.
Pwede po.
Kaso walang kwarto sa baba nga pala, ano? Pero okay lang yun. Ah, malawak. Malawak po yung kwarto.
Opo, malaki po yung mga room.
Malawak po, ano?
Terrace po.
Ah, terrace. Malawak ka na po. Ay, malaki na.
Sa taas po, ganito rin kalaki. Dalawang ganito kalaki po sa taas.
Ano po yan? Kasama din po yung itaas?
Opo.
Pag po ni rent, kasama din po.
Opo.
Mm.
Yung pong, bali limang kwarto po eh.
Mm-mm. Nag, naganto rin po.
Ayan po, ganito rin po kalaki sa taas.
Maganda. Magkano po dito?
twenty po, ma'am.
Ah, twenty po.
twenty lang.
<laughs> Available pa po siya ng June eight?
Yes po.
Ah.
Ang luxury namin.
Ah. Ito naman po yung pang seven na resort na pinuntahan namin dahil hindi namin nagustuhan yung iba or naghahanap kami ng mga option pa na pagpipilian namin. Dinala kami dito ni ate, yung caretaker ng Casa Alfredo. Hindi ko na natanong kung anong pangalan ng resort na to, pero pwede niyong itanong kay ate dun sa caretaker ng Casa Alfredo.
Wow, maganda. Ang ganda rin siguro ng presyo nito. Parang,
Alam, alam naman ni, ah, ni ma'am ang ating budget.
eh, ang ganda.
Maganda talaga ito, ma'am.
Ang ganda.
Luxury namin.
Magkano dito? Magkano?
Ganito, apat na kwarto.
twenty.
Ito na. <laughs> Pwede tingnan po yung kwarto.
Wala na tao dyan?
Sir, luxury namin to, sir.
Ang ganda. Ano po pangalan nito?
Ayan po, tatlo po yung room sa baba.
Ah, may room po dito sa baba.
Yes po. Tapos tatlo rin sa taas. Pero isa na lang po yung magagamit niyo doon.
Hmm. Ah, ano po ito? Open po?
Ha? Hindi. Hindi sila nagkasundo.
Bango.
Mabango nga, okay.
Ay, ano, dito na.
Oo nga, dito na.
Ayan, ang bilis na.
Ay, meron po dito ano, billiards.
Sa taas po.
Sa taas po.
Abangan niya, ano?
Ang ganda!
Luxury namin to, ma'am.
Ang ganda!
Dapat dinala mo kami kanina dito eh.
<laughs>
Pinaikot-ikot pa kami sa Pansol eh.
Ang ganda dito, ano sir? Ang puti.
Ang ganda po! Wow, ang ganda!
Wait lang, check ko lang, mga double check ko lang.
Bago biglang ano na pala. Wow, ang ganda dito. Dito na. Huwag na tayo mag-ano.
Dito na ba?
<laughs>
Kasi pasok ng parking.
Ah.
Mas maayos na yun. Kasi doon sa sinabi niya isa, eighteen daw ibibigay.
Ayun.
Sa'yo. Hindi yung ating tayo.
Ah, yun dun kay ate. Ah, pwede yung eighteen nga yun. Di ba sabi ko, kaya sa eighteen yun. Hot spring naman yun, ito lukewarm. Pero hindi siya as in warm talaga na ano, yung lukewarm talaga.
Okay lang. Medyo ma, ano po, maligamgam lang ng konti. Okay lang.
Apo.
Mabanas naman eh.
Bakit pag gano'n naman sobrang init?
Kaya nga.
Oo.
Pero hindi naman sobrang lamig, nasakto-sakto lang.
Apo, sa ano po.
Sige.
Ang ganda.
Check ko lang kung ano pa. Paggabi kasi lipat ko eh.
Ilang packs po dito, ma'am?
fifty.
fifty po. Ang ganda po.
Oh, maganda talaga yung presyo lang kayo kayo magkakatalo dito, ma'am.
Mm. <laughs>
Wala naman yata akong problema sa ano eh.
So, ayun guys, inabot na kami dito ng eleven o'clock ng tanghali and sobrang ganda nung nakita naming resort na to. Yun nga lang, kailangan fifty packs.
Magkano ma'am? Bali apat.
Kaya umabot to ng twenty-eight K. So, eh, forty packs lang naman kami. Siyempre, sayang naman yung eight K.
forty ma'am, pero four rooms ang gagamitin.
Oops. So, naghahanap kami ng twenty K below.
Ah, all rooms ba ma'am?
Ano pong resort to?
Ano pangalan nito?
La Akia.
La Akia.
Ano talaga budget nila mo mga twenty na? Bigay mo na, yun naman. Oo.
Ano?
Tingnan natin.
Tingnan mo yung kwarto. Tingnan mo.
Hindi, ikaw na, bata-bata ka pa naman.
Tapos pwede dito mag, ano, magluto.
Meron po sa baba, kuya. Ah, ito daw po. Yung room sa baba.
Ah, ito po. Yun, saktong-sakto. Ayan. May dalawang bed. Tapos may C R din.
Yan, may kumot yata, ma'am.
May C R din.
May kumot.
Oo nga, may kumot nga, no.
<laughs> May kumot.
Oo nga, no, may kumot. Tapos meron din silang ref. May video okay.
Hindi na kayo magdadalang kumot.
Hmm. May bilyaran. Okay na ako dito. Pwede pong umakyat?
Ito, kuya. Room din ata.
Ilan nga po palang pax dito, kuya?
Pang ilang pax po?
Ang komportable lang po, pwede ko lang po ma'am.
Yun lang.
So, ayun guys, ito yung pang ninth resort na pinuntahan namin. Ang problema lang namin is pang twenty-five pax lang to at hindi kami kasya dito.
Ay, pwede na pala ba?
Kasi aabutin kami ng forty pax. Ah, dalawa-dalawang kama sa isang kwarto.
Ayan. Walang double deck.
Oo.
Ganyan lang po lahat ng
Mm-hmm. Dalawa-dalawang kama. Ilang, ilang kwarto po?
Ilan kwarto? Ilang kwarto to? Anim daw.
Anim? Ay, oo, anim.
Hindi na lang sinasabi.
Ah. Sayang din kasi.
Ano yun, hindi talaga wala.
Oo, presyuhan nyo na lang kapag ka mga fifty pax. twenty-five, kaya na to.
Ah, dalawa-dalawang kama bawat kwarto.
Dalawa lang po.
Kama yon. Isa lang po. Bali, isa lang ang may-ari ng Zalazar Resort na to.
Tara, tingnan natin.
Yung kabila, Zalazar two, ito yung Zalazar Resort one. Dito kasi sa one, pwede dito ang forty pax. Compare dun sa Zalazar two ay twenty-five pax lang.
Ang water, ma'am, hindi mo na hindi nakakatakot tingnan sa akin, sir.
<laughs> Oo, oo nga po.
<laughs> Hindi mo kamumu eh.
Ay, oo, ka-, kagaya po siya nung sa kabila.
Ah. Yan na, dito, ma'am.
Hmm. Ito.
Ah. Yung iba, ma'am, nagsalalantag lang dyan sa sahig eh.
Oo nga po, pwede po.
Um, pero yung talagang ihiga ng maayos, ay kalimitan outing, ma'am. Lalatag lang dyan sa sahig eh.
Mm-hmm. At dito na po nagtatapos ang aking video.
C R.
Thanks for watching!